Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan dito po tayo ay nagbibigay ng linaw at gabay tungkol sa Katarungang Pambarangay. Mga kabarangay, ito pong nakaraang video last time ay akin pong na-discuss yung tungkol sa motion for execution of barangay settlement. Ngayon naman po, sa video ito, silipin naman natin yung sinasabi sa Section 6, Rule 7 ng Katarungang Pambarangay Rules. Malalaman po natin dito papaano yung pagkakasunod-sunod ng mga proseso at kung sino yung mga kinakailangang gumanap. Kaya mga kabarangay, mas makabubuti po kung samahan niyo ako hanggang sa dulo dahil ito po ay napakahalaga para sa mga kasong naayos sa barangay ngunit kailangang ipatupad dahil merong sumablay na tumupad sa kasunduan o dun sa settlement agreement o kaya ay arbitration award. Pero bago po ako magpatuloy, mga kabarangay, hindi ko po maiwasan, ayokong kalimutan na nakakita po ako ng isang book para po sa mga lupon at dun po sa ating mga barangay officials na gusto pong matutunan itong Katarungang Pambarangay Law. Ang book pong ito ay isinulat ni Attorney Irene De Torres Alogo. Ang pamagat po ng book nito ay Gabay ng Barangay sa Mediation, Conciliation at Arbitration. Napakaganda po ng book na ito. Ang mga nilalaman po nito ay tamang paggamit ng mga Katarungang Pambarangay forms o yung KP forms. Sagot sa mga tanong at suliranin ng mga lupon tagapamayapa. Kaya po sabi ko, napakaganda nito, lalo na sa mga kagaya ko na miyembro ng Lupon Tagapamayapa. At doon na rin po sa mga punong barangay. Napakahalaga po ng aklat na ito na malaman niyo po ang nilalaman nito. Ano pa? Yung sagot sa mga karaniwang tanong ukol sa 2023 Lupon Tagapamayapa Incentive Awards o LTIA Enhanced Criteria and Guidelines. Para po dun sa mga gustong makapasok sa LTIA, ito po ay napakagandang materials na inyong pwedeng gamitin para po kayo ay makapasok. Mga kabarangay, huwag po nating kalimutan na ang Katarungang Pambarangay ay hindi lang para sa pagkakasundo. Ito rin ay may mekanismo para sa pagpapatupad ng kasunduan. Unahin natin yung pagbabayad ng pera. Una, paano po kung ang napagkasunduang obligasyon ay may kinalaman sa pagbabayad ng pera o yung pagbabalik ng pera? Mga kabarangay, may 5 araw na palugit ang may obligasyon para magbayad mula nang ma-issue ang notice of execution. Sakaling hindi siya makabayad sa loob ng panahong ito, ang punong barangay ay may kapangyarihan kunin ang kanyang mga gamit. Dito po, mga kabarangay, na nasabi ko na to dati eh, dapat pag mag-execute ng barangay settlement agreement o yung award, kailangan po yung kapitan matapang dahil mahirap pong gawin ito. Ang punong barangay ay may kapangyarihang kunin ang kanyang mga gamit. Pero dapat yung mga gamit ay matatagpuan sa barangay lamang. Ang mga nakuhang gamit ay ibebenta ayon po sa tamang proseso. Ang kikitain sa bentahan ay ipapambayad sa obligasyon. Kasama na, siyempre, yung mga legal na interes kung meron man. Kung maraming ari-arian, maaaring pumili ang may obligasyon kung alin ang kukunin muna. Kung kulang ang mga ari-arian, ang hindi nabayarang halaga ay maaaring habulin sa korte, alinsunod sa rules of court. Ito po ay isang tip. Sa puntong ito, malinaw na kahit sa barangay pa lang, may konkretong aksyon para masigurong ipinatutupad ang napagkasunduan. Kaya po, mga kabarangay, huwag po kayong matakot na dalhin ang inyong mga problema sa barangay, ayusin po ito doon dahil meron pong proseso, may tamang pamamaraan ang barangay para po kayo ay makakuha ng katarungan. Pero kailangan din po na yung ating mga barangay officials, particularly ang kapitan at ang lupon tagapamayapa, alam din po yung batas para alam po nila kung ano ang gagawin sakaling hindi natupad ang napagkasunduan. Ito naman, paano kung ang obligasyon ay pagsasauli ng bahay o lupa sa barangay. Ito po ang pamamaraan. Okay? Pag-usapan po natin. Kung ang obligasyon ng partido ay pagsasauli ng bahay o lupa na nasa sakop ng barangay, ang punong barangay ay may tungkulin na paalisin ang taong nananatili roon na lumabag sa kasunduan at ipagkaloob ang lugar sa tamang partido base sa settlement o sa award. Hindi po kailangan ng korte dito kung malinaw ang kasunduan at kung ito ay hindi tinutugunan ng kabilang panig. O ito naman, papaano yung pagsasauli ng bahay o lupa na nasa ibang barangay? Ito po yung rule. Kaya ang tanong po dito, paano kung ang bahay o lupa ay wala sa barangay kung saan nagkaroon ng kasunduan? Ang sagot po dito, kung ito ay nasa ibang barangay pero nasa parehong lungsod o munisipyo, ang punong barangay na naglabas ng Notice of Execution ang magbibigay ng kapangyarihan sa punong barangay ng lugar kung saan naandon yung ari-arian, yung pong bahay o yung lupa. Ang bagong punong barangay ngayon ang gagawa ng hakbang para ipatupad ang kasunduan gaya ng ginawa dun po sa pangalawa na aking nabanggit. Dito po, mga kabarangay, makikita natin ang pakikipagtulungan ng mga opisyal ng barangay para sa patas at epektibong implementasyon ng kasunduan. Kaya, ayan, mga kabarangay, uulitin ko po ulit ha. Ito pong mga bagay na ito, kailangang alam ng mga punong barangay. Kasi, malay nyo ngayon, hindi nila kailangan ito. Paano po kung dumating yung araw na kailangan nilang gawin ito? Kaya po ngayon pa lang, mga punong barangay, I advise na sana po maaral natin ito at matutunan natin para kung dumating yung panahon na tayo na ang kailangan gumawa nito, alam na alam po natin kung paano gagawin. O yung mga bagay naman tungkol sa paglipat ng pagmamay-ari, dokumento, at iba pang mga gawain. Okay? Ngayon naman, paano kung yung kasunduan, okay, ay may kinalaman sa mga dokumento ng paglilipat, ng pagmamay-ari, o ibang mga gawain? Ito, mga kabarangay, kung ang settlement o arbitration award ay nagsasaad na lilipat ang pagmamay-ari ng bahay o lupa, Magbibigay ng kasulatan at dokumento o gumawa ng partikular na gawain at nabigo ang partido na tumupad sa takdang panahon. Dito po ang punong barangay ay mag-uutos sa Lupon Secretary na gawin mismo ang mga bagay na ito, tulad ng paggawa ng dokumento, pagpirma o pagproseso. Ayan, meron na pong gawain din dito ang barangay secretary o lupon secretary. Kaya mga secretaries, kailangan po alam nyo din ang mga bagay na ito. Baka kasi isang araw, dumating ito sa inyo ang ganitong kaso ay alam nyo po kung papaano gagawin. Okay, magpatuloy po tayo. Ang gastos sa pagsagawa ng mga ito ay sisingilin sa partido na hindi tumupad. At ang ginawa ng Lupon Secretary ay ituturing na pagtupad na rin sa obligasyon ng taong hindi sumunod. Halimbawa, may kasunduan na ibigay ang titulo ng lupa pero ayaw ilabas ng kabilang panig. Sa ganitong sitwasyon, pwedeng ang Lupon Secretary ang gumawa ng aksyon para po dito. Kaya ayan mga kabarangay, napakahalaga na tinutupad ng mga nakipagkasundo ang kasunduan nila sa barangay. Hindi lamang ito simpleng usapan. Ito po ay may kapangyarihang ipatupad at may hakbang at may mga hakbang na malinaw na nasasaad sa batas. Kaya po ang kasunduan sa barangay, hindi lang po ito basta-basta. Ano po, meron po itong tamang proseso at yung mga kinakailangang makakuha ng katarungan at the end, talagang makakakuha po ng katarungan. Kaya mga kabarangay, kung kayo po ay mayroong settlement o arbitration award, tandaan ang mga hakbang na ito. At kung kayo po ay may mga alinlangan o problema, maaari po kayong lumapit sa inyong punong barangay o sa lupon tagapamayapa ng inyong barangay para po siyempre dun sa gabay. Sana po ay meron kayong natutunan dito po sa maiksing video ito. Kung gusto niyo rin pong i-verify ang sinasabi ko dito, maaari niyo pong i-check yung nabanggit kong KP rules. Okay? Ayan mga kabarangay, kung inyo pong nagustuhan, maaari niyo pong i-like, i-share, at dun po sa mga baguhan pa lang.
na nanonood dito sa channel na ito, maaari po kayong mag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel at inyo na rin pong pindutin yung notification bell para sa susunod na pagpapalabas natin ng video, kayo po ay ma-inform. Maraming salamat po muli. Ako po si Jeffrey.